Ayan, napasok na natin yung bracket talaga dito sa chassis. So ang gagawin na lang natin dito mga boss is weldingin na lang natin dito. Kunting spot lang para hindi na tayo mahirapan kapag once natanggalin talaga natin.
So ngayong araw mga boss, isasamahan nyo pala ako dahil for this video mga boss is bubuuhin na natin tong Motorstar one five five mga boss. So ito nga pala yung picture niya dati mga boss nung hindi pa natin siya na repaint. So ito na ngayon siya mga boss, oh, diba? Sobrang kintab na nga yung chassis niya. At kung napansin niyo mga boss is itong harness niya mga boss is medyo nakahiwalay na siya sa doon sa motor natin, dahil yung harness na to mga boss is hindi na siya kasi siya gagana or marami na siyang sira mga boss, like uh, grounded. So ang ginawa ko na lang dito mga boss is nag-wiring na lang ako ulit ng ano dito, C D I tsaka yung sa ignition coil and then sa stator coil mga boss. So nirekta ko na lang. So ito na nga yung spark plug mga boss at ignition. So na-wiring ko na din. Kaya nga hindi pa natin nakabitan ng gas tank mga boss, kaya nagkatitir muna tayo.
So ano pang hinihintay natin mga boss is uumpisahan na natin to mga boss para na din is mapaandar na din natin to.
So ito na nga pala mga boss, so bale nag-umpisa na nga pala tayo dito i-install yung ating gas tank mga boss para na din makita na yung tindig ng motor na to mga boss. So ayan, kinabit ko na nga pala yung guma bale sabitan ng gas tank natin. At syempre hindi sakto yung butas dito sa gas tank mga boss, yung lagayan natin ng tornilyo, kaya ayan, lagyan muna natin yan ng guma para hindi talaga makalog. So nagmarka din ako dito mga boss dahil bubutasan natin ulit yan. At niready na nga natin yung ating mini grinder mga boss at saka papalitan na din natin yan ng blade dahil ito yung gagamitin natin pang butas mga boss. So ayan, inumpisahan ko na nga mga boss na minarkahan para pag lagay natin ng malaking blade mga boss para yon saktong-sakto bubutasan na natin. So naglagay din ako ng oil mga boss para mas madaling mabutasan natin para hindi mahilaw yung blade natin. At yun na nga mga boss, dahil nabutasan na natin mga boss, iskabit muna natin yung gas tank tsaka na natin tornilyuhan mga boss, at tsaka hindi na natin kalimutan higpitan ng maayos. At dahil nga nakabit na nga natin yung gas tank mga boss, isusunod na din natin tong D I Y flat set natin na G R P mga boss. So bale D I Y lang natin yan, pero kung tingnan nyo mga boss, para talagang orig G R P yan. At meron lang tayong babaguhin dito mga boss dahil hindi kasi siya plug and play.
Yan, kung, kung napansin nyo mga boss is ayan, umangat talaga yung flat set natin. Hindi lang problema dito mga boss is hindi siya kasya. Ayan, medyo ano, malapat lang tong chassis natin kaysa dito sa bracket ng upuan natin. So sa T M X kasi mga boss is medyo maikli lang dito. Kaya nandito sa kilid to is nandito talaga sa kilid. So gagawin na lang natin dito mga boss is butasan natin to dito, grinderan para mapasok yung bracket and then hanggang dito siya. So medyo mag-down to ng konti. So testing din natin mga boss na ito is lalapat talaga siya dito sa chassis. Oh, kundiran muna natin to dito mga boss.
Marami talaga tayong D I Y dito dahil hindi siya plug and play mga boss.
At ito na nga mga boss, naggawa na nga pala ako ng grinder dahil tatabasan natin yan. So nagmarka muna ako mga boss bago natin tatabasin para sure ball talaga na doon tayo magtatabas. At syempre i-testing muna natin ulit ikabit yung flat seat natin mga boss kung sakto lang ba, baka sumobra. Sobrang baduy na nga tingnan yun kapag sumobra. At dahil nga tapos na nga natin natabasan ng grinder mga boss, i-fitment muna natin kung sakto ba. At syempre pinukpok ko na nga ng konti mga boss para papasok talaga siya doon sa tinabas natin ng grinder. So ito na nga pala yung kinalabasan niya sa likod mga boss, o diba sobrang pantay.
So bale, ganyan na yung kinalabasan niya mga boss. Ayan, napasok na natin yung bracket talaga dito sa chassis. So ang gagawin na lang natin dito mga boss is weldingin na lang natin dito. Kunting spot lang para hindi na tayo mahirapan kapag once natanggalin talaga natin. Tapos kung kapag magtanggal na tayo nandito sa flat seat natin mga boss is dito na lang tayo sa tornilyo magluwag kapag kukunin natin to. So dito hindi na natin to galawin dahil i-welding na lang natin to.
At dahil nga meron tayong weldingin dito mga boss is nag-ready na nga ako dito ng welding machine. At saka ito na nga yung pang-spot natin mga boss. So bale mag-spot muna tayo dito. Ito yung gagawin nating ground sa welding machine natin mga boss. At syempre mag-spot tayo doon sa ilalim para naman hindi maggalaw yung bagong pintura natin dyan. So bale yun na nga, sakto sakto na yung ginawa nating pang ground mga boss. Kaya binugahan ko na nga pala yung ating bracket. At kung napansin nyo mga boss, kulang pa kasi tayo sa gamit. Kaya ang ginawa ko na nga palang facial dito mga boss is itong gasket all. <laughs>
Gago! Mga boss, so tapos na nga natin na welding. Yan o. Yun yung welding natin, no. Napaka goods. Pati dito sa isa. So, ibalik na nga natin yung spark plug mga boss. Dahil kapag mag-welding kayo ng motor mga boss, dapat talagang tanggal itong spark plug para hindi masira yung C D I or ano pa dyan, battery. Yun. Yan yung sistema niya sa flat seat natin. Yun, oh. So, dito na naman tayo mga boss. Nagkatiter kasi tayo mga boss dahil wala pang gas tank. So, ang problema naman natin dito is wala pa yung on off ng gasolina natin dito. Pero meron tayo dyan mga boss, second hand. Yun muna yung ikabit natin dito.
At dahil nga tapos na nga natin nakabit yung gas tank at saka yung flat seat mga boss, so inilabas ko na nga pala dito. O ayan no, nag-superman superman pa nga ako dito dahil pinaktisan ko muna bago to makuha ng mayari dito mga boss. At para pagdating niya, makita na kaagad niya yung tindig ng motor niya. Kaya ngayon is nag-superman muna ako dito. Si Jockey Bang kasi siya.
Oh my God!
Ay aba, sakto na nga yung gagaguhan ko. Ibalik ko na nga muna to dito sa gilid. Baka maabutan pa ako ng owner dito. At bago nga pala matapos yung ating video dito sa motor na to mga boss, huwag niyong kalimutan pa-like and share dito sa video para na din makita sa ibang tropa natin. At yun lang, salamat sa panonood. Ride safe palagi.